Bagong motor na inline 4, 443cc na sinasabing kayang mag-top speed ng 220 km/h sa kanyang all-stock engine. May pagkakahawig din ito sa mga Japanese bike na nakasanayan natin. At tumitimbang lang ito ng 165 kilo. Pinakamagaan sa 400cc na inline 4 category. Hindi pa natin masabi kung paparatingin ba tong motor na to sa Pilipinas. Dahil sa ngayon nag-iisa pa lang to at wala pang bali-balita kung matutuloy ang pagdating nito. At kung sakali mang matuloy ang pagdating nito, isa to sa pinakamahigpit na competitor ng mga 400cc na Japanese bike dito sa atin, especially ng ZX4RR of Kawasaki. Dahil sa kategory ng 400cc, eh dalawa silang inline 4 ang makina. At given the specification ng motor na to, eh hindi naman to nalalayo sa ZX4RR. Malalaman pa natin ang ibang detalye sa mga susunod na video dahil nabigyan tayo ng pagkakataon para gamitin at i-review tong motor na to.
So yun, tapos na rin i-bike wash itong motor na to dito sa Elevate Detailing. Grabe, napakaangas. Kita nyo naman, inline 4, full LED. Mas mababasa nyo rito, 450RR. Grabe. Ayan po yung side view ng motor na yan. Ayan oh. Side view, napaka-sporty nung look niya. Sa mga magtatanong po ng motor na to, ito nga pala yung Kove 450RR. Ang Kove is kilalang brand sa China dahil meron itong mga adventure bike, scrambler. And finally, ayun, nakapagparating ng sample dito yung kaibigan natin. Tingnan natin kung ano magiging review sa motor na to. Height check natin. So, 5'4" po yung height ko. Sakyan natin. Unang mapapansin mo, napakagaan talaga ng motor na to. So, according to Google, ang timbang ng motor na to nasa ano lang, 160 kilo. Ayun, no? Tapos yung seat height naman niya, around 780 millimeters. So, ganun kababa yung seat height niya, ganun siya kagaan. So far, lightest na sports bike na nasakyan ko, na inline 4, tapos 450cc category. So sabi nila, ito raw yung motor na tatapat sa ZX4RR. Tingnan natin dun sa mga video na gagawin natin soon, pagka nailabas natin tong motor na to. So syempre, babiyahin natin siya para ma-share ko sa inyo yung experience with the Kove 450RR. And so far, 1 out of 1 pa lang to sa Pinas. Wala pang ibang nakaganito kasi maswerte tayo, yung kaibigan natin is nagpaparating ng mga ganitong motor, yung mga bagong motor na nilabas sa ibang bansa. Sa looks, grabe, napaka-aggressive niya, Step bro. Naalala ko yung ano ko, yung sports bike ko dati. Talagang yung riding position niya napaka-aggressive. Nung inupuan ko siya, parang naramdaman ko sumakit agad yung likod ko. Ang ganon ka-aggressive. And then meron siyang built-in na winglets. Ayan oh. Tapos dual disc brake na rin siya sa harap. LED projector headlight. Tapos medyo hawig din siya dun sa ZX6R na 2024 model. Sa unang tingin na, pero medyo maliit lang siya ng konti. And then sa tangke niya, as per Kove, meron siyang 14 liters fuel tank capacity. Taillight, napakaangas. Solid, grabe. Tapos sa tire size naman niya, meron siyang 160/60 sa likod. Sa harap naman is 120/70. And sa gilid, makikita nyo, nakalagay yung malaking decals ng 450RR. So talagang racetrack ready tong motor na to. Yung buga ng ilaw. Ayan o.
Makikita niyo yung buga ng ilaw niya, ganyan. Meron siyang cutting. Tapos pag high beam mo, ayan o. Medyo malakas siya in fairness. And then sa tunog, ito, sound check natin. Diba, dagundong. Medyo tahimik siya, malaki yung catalytic niya. Pero buong buo yung tunog niya, alam mong inline 4 talaga. Testingin natin sa labas. Pakaliit ng motor na to. Hey! <laughs> Napakaliit niya. Teka lang, gilid muna natin, kuha tayo ng helmet. Guys, first try natin. Tingnan natin kung kaya ba niyang i-compete si ZX4RR. Abangan niyo yung mga magiging next video ko sa motor na to. Let's go! Naka-solid! <laughs> So, abangan niyo yung mga magiging ride ko sa motor na to. Let's go!
Gusto nyo bang dumating tong motor na to sa Pilipinas? Like and share this video, malay nyo, magkatotoo.
I just wanna get high on my love.